Magandang araw mga bata! Maligayang pagdating sa ReadingBulilit. Ako si Teacher Ruby. Ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ang letrang A na may tunog na A. Tingnan natin ang mga sumusunod na larawan. Ano ang kanilang pangalan? Aso? Apoy? Ahas? Araw? Apa? Alimango. Ang mga nabanggit na larawan ay nagsisimula sa letrang A na may tunog na A. Paano ba gawin ang tunog ng letrang A? Para gawin ang tunog na A, magsimula sa pagbukas ng iyong bibig. Panatilihing mababa at patag ang iyong dila sa loob ng iyong bibig. Subukan natin. A. A. Maaari mo ring pahabain ang tunog na A tulad nito. A. A. Tingnan natin ang ilan pang mga halimbawa. Sabihin ang salitang aso ng dahan-dahan at pakinggan ang tunog ng letrang A sa simula. Mag-practice ng pagsabi ng aso at pansinin kung paano ang pakiramdam ng iyong bibig kapag ginagawa mo ang tunog ng letrang A. Aso, apo, asin, anak. Aso, apo, asin, anak. Magsanay naman tayo ngayon. Pangalanan ang mga sumusunod na larawan. Itaas ang iyong kamay kung ang pangalan ng larawan ay nagsisimula sa letrang A. Handa ka na ba? Nagsisimula ba ito sa letrang A? Oo, ito ay apoy. Apoy. Nagsisimula ba ito sa letrang A? Hindi, ito ay mangga. Nagsisimula ito sa tunog na mm. Nagsisimula ba ito sa letrang A? Oo, ito ay apat. Apat. Nagsisimula ba ito sa letrang A? Hindi, ito ay saging. Nagsisimula ito sa tunog na S. Nagsisimula ba ito sa letrang A?
Oo, ito ay abokado. Abokado. Nagsisimula ba ito sa letrang A? Oo, ito ay atis. Atis. Nagsisimula ba ito sa letrang A? Oo, ito ay ahas. Ahas. Nagsisimula ba ito sa letrang A? Hindi, ito ay pusa. Nagsisimula ito sa tunog na P. Nagsisimula ba ito sa letrang A? Oo, ito ay aso. Aso. Ang mga larawan sa ibaba ay nagsisimula sa letrang A. Apoy, apat, abokado, atis, ahas, aso. Lahat sila ay nagsisimula sa tunog na A. Magsulat naman tayo ngayon. Ang letrang A ay tumutukoy sa tunog na A. Ito ang malaking letrang A at ito naman ang maliit na letrang A. Magsimula muna tayo sa pagsulat sa hangin. Ihanda ang iyong braso at kamay upang maayos na maisulat ang mga letra. Handa ka na ba? Para sa malaking letrang A, magsimula sa itaas at gumuhit ng isang pahilig na linya pababa patungo sa kaliwa. Magsimula ulit sa itaas at gumuhit ng isa pang pahilig na linya pababa patungo sa kanan. Sa huli, gumuhit ng isang pahalang na linya sa gitna upang tapusin ang letra. Para naman sa maliit na letrang A, magsimula sa pagguhit ng isang maliit na bilog. Tapusin ito gamit ang isang tuwid na linya pababa sa kanan ng bilog. Ayan! Ngayon natutuhan na natin ang letrang A. Patuloy kang mag-ensayo at mag-aral ng mga bagong tunog at salita. Huwag kalimutan, bawat letrang natututuhan ay isang hakbang patungo sa pagiging mahusay na mambabasa. Magkita tayo sa susunod na aralin. Paalam!